Diri na punta sa mong mga pato, pato.
Kini among pato arte kini.
Ti, dito ti oh.
Diri ta sa limpyo. Ali di ari hali. Ali day.
Oh.
Diri ta day.
Pato, pato.
Tara.
Mais ta to nati dagang mais mapakaon sa pato.
Mm. Kaon, dili mo kaog mais arte ni. Oo. Kaon sa ubos.
Nindot jud sa bukid.
Oops, sala. Mm.
Hala.
Dili dili man ko makaog pato.
Pero ang swimming pool oh. Kalami ng pato pero ako dili ko mukaon.
Kini sila diri ni gibutang ang ilang pag
Pero limpyo man na sila gud.
oh, ang pagkaon nila.
Hmm, feeds.
Yes.
Ano naman ay palak tira? Pero ilang gamayng balay, maigo ba din na sila dara?
Akong gisulan. Oo. Then ilang swimming pool, ilisdanan og tubig.
Oh. Ilang swimming pool. Ito.
Feeds na sila.
Hmm.
Gagmay lang kayo kay ma-high blood unya sila.
Sakto ra mais ta to.
Ha?
Kaon sila mais?
Mais? Di man sila mais, arte man.
Ayaw.
Sakto ra na kay ma-high blood na.